Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ayan, mag-a-unboxing po tayo sa ating binili via online po sa NAMSHI at sa American Eagle po. Ayan, actually nabuksan ko na po sila. Ayan po, unahin natin ang NAMSHI po. Ayan, binuksan ko na po itong NAMSHI. Pagbukas mo po, ayan, ang unang bubungad po sa inyo ay ang backpack bag po. Ayan. Vans po ang tatak nito. Napakaganda. Nag-sale po ang Vans, ang backpack ng Vans. Ayan. At syempre, nandyan po ang ating Tommy. Ayan, Diyos ko po. Kahit sale ito, mahal pa rin. Nakakatakot ang presyo. Ayan po ang Tommy. Ang ganda. Tignan mo sa sole niya. Ayan. Kahit 50% discount ng mga Tommy po. Diyos ko po, mapapa-Diyos ko ka. Mapapa-Diyos ko ka po sa bayad niya. Siyempre po, ang another one po ay ang ating Vans. Ayan. Ito po yung Vans. Actually, na-open ko to kanina. Ito. Tingnan mo sa sole niya po. Ayan. Ang Vans. Ayan ang Vans. Ayan po ang ating first box from NAMSHI. Siyempre po ang ating second box. Nabuksan ko na rin ito. Kinat ko na rin ang kanyang plastic. Open ko na po agad. Ayan po ang ating American Eagle. Ayan, mayroon tayong sweatshirt. Ayan, sweatshirt, t-shirt, another t-shirt, <laughs> another t-shirt, and t-shirt, t-shirt ulit. Ngayon, malapit na naman pong taglamig. Meron po tayong mga hoodies. Ayan. Hoodie po siya. At ito naman po ay another sweatshirt. At another hoodie po. Ayan, another hoodie. Magaganda po itong American Eagle. Tignan natin. Ganyan, oh. Mga ganyan. Magaganda siya. Oh, diba? Yan po ang American Eagle. Magbigay tayo ng sample ng isang t-shirt. Ayan po. Alisin natin ang kanyang tag. Ayan po ang ating t-shirt. Ang ating American Eagle. Ayan. Ang ganda po ng quality po ng American Eagle. Kaya kung mag-sale po, bili na po tayo kaagad. Ayan po ang ating nabili po via online. Ayan po.